Hindi lamang sa larangan ng seguridad at proteksyon nakatutok ang kasundaluhan, kundi pati na rin sa pagiging aktibo sa taunang pagdodonate ng dugo na makakatulong sa komunidad. Ito ay kasunod ng kanilang pakikiisa sa Kapuso Bloodletting Activity ng G M A Regional T V ngayong buwan ng Pebrero sa Cagayan de Oro City. Ang pangunahing layunin ng aktibidad ay makatulong sa mga pasyenteng nangangailangan ng dugo, kabilang ang mga malubhang karamdaman, mga biktima ng aksidente at mga pasyenteng dumaan sa operasyon. Ayon kay Jeremiah Litao, Local Creative and Production Specialist, ang taon ng bloodletting activity ay isang paraan upang magbigay tulong sa komunidad at makapagligtas ng mas marami pang buhay. Ang Red Cross ang katuwang nila sa pamamahagi ng dugo mula sa mga donors. Ibinahagi rin ni Mister Litao na ang kanilang plano ay pagpapatuloy ang mga ganitong aktibidad dahil ito ay napakahalaga para sa mga benepisyaryo na umaasa sa mga donasyon ng dugo para sa kanilang kaligtasan at paggaling. Sa nasabing aktibidad, maraming personahe ng fourth Infantry Division ang aktibong lumahok bilang mga blood donors na nagbigay ng magandang halimbawa ng pagmamalasakit at pagtulong sa kapwa. Ipinaabot naman ni four I D Commander Brigadier General Mitchell B. Anayron Junior ang kanyang buong suporta sa inisyatibo ng G M A Regional T V upang maging bahagi sa layuning magtaguyod ng pagkakaisa at matugunan ang patuloy na pangangailangan ng mga mamamayan. Dagdag pa nito, nakaagapay ng G M A Kapuso ang kasundaluhan ng fourth Infantry Diamond Division na isulong ang adbokasiyang pagdodonate ng dugo at ang pagtutulungan ng bawat isa upang makapagligtas at madugtungan ang buhay ng mga nangangailangan. Anya, isa rin itong hakbang tungo sa pagkakaroon ng mas mapayapang pamayanan at pagkakaisa ng milyon-milyong mga mamamayang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, four I D News.